Hello guys! Welcome back to my vlog! Welcome back to my channel! Ayan, welcome na welcome po kayo sa aking pong channel. So another tutorial na naman nga po tayo ngayong araw po na ito. So for today's video nga po, tuturuan ko po kayo kung paano po mag-set up ng tama po sa atin pong settings sa atin pong uh, Facebook account. Guys, napaka-importante po na iset up nga po natin ng tama ang atin pong uh, settings sa atin pong Facebook account para po mas mapaganda pa po, para po mas ma-improve pa po, lalong-lalo na po yung mga pinopost po natin na mga ating pong mga content uh, video, yung ina-upload po natin sa atin pong Facebook account. So whether po ay gamit nyo po ay pages o yung profile po na naka-professional mode. At dito nga rin po makokontrol po natin kung sino nga po yung pwede pong mag-post po sa atin pong account or kung sino nga po yung mga pwede po na mag-tag sa atin pong uh, account, yung uh, sa atin pong account. Kaya guys, napaka-importante po at marami pa nga po tayo guys matututunan, ayan, na pwede po nating i-set up ang atin pong uh, settings. Kaya guys, panoorin nyo po ito pong uh, video na ito hanggang sa dulo. Okay, dito nga po tayo sa atin pong Facebook account at dito po tayo sa three lines po dito sa gilid. Dito po tayo sa My Settings at dito po tayo guys sa Page Settings. So page po guys yung gamit ko. Kung profile po yung gamit nyo, doon po kayo sa profile setting. Same lang naman po. Okay, so dito nga po tayo guys sa privacy. At dito guys, makikita po natin sa manage your page. Okay, so your activity. Who can see your future post? Ayan, so dapat po guys, naka-public po dapat ito. Okay, so kung sino nga po, kung ang purpose nga po natin ay kumita para po mag-vlog, ayan, para po kumita. So dapat po, ang dapat nakakakita po sa atin po mga post ay dapat po public. Okay? So hindi lang po sa mga friends lang po natin or uh, yung pwede po dapat na makakita sa atin pong mga, uh, mga pinopost po. So dapat po naka-public po yan para makita po nila lahat ng mga uh, pinopost po natin na mga content. Okay, so ano pa ba? Who can see the people, uh, pages and list you uh, follow. So eto nga po guys yung mga list po na pina-follow po natin. So uh, dito guys, pwede po natin i-only me lang. So kayo lang po yung nakakakita kung ano po yung mga pina-follow nyo po or yung mga top fans po ninyo. Kasi hindi naman po ito related po sa um, sa content uh, video na ina-upload po natin. So, wala pong problema dun guys. Okay? And then, who can see your stories? So, dapat po talaga ito guys naka-public kasi napaka-importante po ito. So, kung naglalagay po tayo ng mga uh, like yung mga stories po natin, so dapat po nakikita po nila. Dapat naka-public po yan. So, like for example, naglagay po tayo doon ng video. Like, link po natin yung uh, video po natin doon po sa stories po natin, ay makikita po nila. So, dagdag po yon ng uh, viewers. Okay? So, pagka nakita po nila. So, dapat po naka-public po yun. Ano po ba yung next? So, how people can find and contact you. So, paano po ba mako, paano po ba tayo uh, mahahanap or makukontak po ang atin pong uh, mga, uh, mga yung mga tao po, ang atin pong mga supporters, ang atin pong mga followers, okay? So, uh, yung una nga po, so do you want uh, search engines outside of Facebook to link to your page? Ayan, so dapat po naka-yes po iyan. So, dito nga po guys, no, mas mabilis nga po tayong mahanap once po na sinearch po ang atin pong account. And then, um, to allow your page to be recommended to people looking at a similar page. So, dapat naka-on po yan. So, halimbawa nga po ito guys, no, so pagka nag-search nga po sila ng page po, and then yung kapareho po, yung kapareho po natin, yung kunwari po yung page po natin is kapareho po yung sinearch po nila, ay magpapakita po. Okay, so isasuggest po ni Meta ang atin pong uh, page. So, ganun po yun guys. At mas madali nga po tayo mahanap or makita po ang atin pong account. Okay, so ano pa ba? So, ito pong um, messaging. So, allow people and pages to message your page. Of course, naka-on po yan para ma-accept po natin yung mga message po nila. Okay? And then, uh, dito po tayo sa um, page and tagging. Napakahalaga po ito na i-set up po natin. Okay, so page and tagging. Dito po tayo sa viewing and uh, sharing. So yung una nga po guys, who can post on your page. Kung makikita nyo guys, ayan, naka-only me lang po ako. Meron po kayo dito pagpipilian everyone, only me or top fans. Pero naka-only me, naka-only me lang po ako. So bakit po? Kasi ayoko po guys na meron pong mag-share po ng kahit anuman pong content or kung a video or kung ano man po yan sa aking pong page. Pero nasa sa inyo po guys, kung kayo po, kung mas gusto nyo po or anyone po or everyone Na pwede pong uh, mag-share po sa inyo pong uh, page ng kahit ano man po yung content. Nasa sa inyo po yan guys. Pero kung ako, only me, only me lang para maiwasan po natin yung mga clickbait, ayan yung mga phishing link, ayan na natatanggap po natin sa atin pong account. Pero kung ang uh, gamit nyo nga po ay profile, ayan, so uh, kayo po guys, bahala kung gusto nyo po naka-public po yan, naka-everyone po yan. Kung profile po, kasi guys, page po, eto pong ginagamit ko. And then, uh, who can see what other post on your page. So, ganun din po guys, naka-only me din, naka-only me pa rin. Okay, yung pwede po na makakita yung mga pinopost po, yung mga sinashare po sa inyo pong account. Ayan, so nasa inyo po guys. Pero sa akin, naka-only me. Okay? And then next is allow others to share your post to their story. Yan, dapat po naka-on dapat. So, yung mga pinopost po natin ng ating po mga content, so ina-allow po natin na i-share po nila sa kanila pong story. So, napakalaki po guys na tulong po ito sa paglago po or pagdami po ng atin pong uh, viewers po sa atin pong pinopost. And then, allow others to view and leave reviews on your page. Ayan guys, dito po dapat naka-on po dapat para ma-view po nila ang atin pong ang, ang atin pong page or yung profile po at para po maka uh, mag, makapaglagay po sila ng review. Guys, napakahalaga po yung makapaglagay po sila ng review sa atin pong account. Okay, so yung tagging naman po, how about tagging? So who can see post that you're tag in your page? So dito naman po, uh, so kayo po yung bahala kung naka-everyone po kayo or naka-only me. Kasi guys, naka-only me lang po ako. Kayo pong bahala kung ang gusto nyo po is makita po ng lahat. Ayan, kung sino po yung nagtag po sa inyo po yung mga post po na mga tinatag po sa inyo pong account. Okay, so sa reviewing naman po, so review tags that people add to your post before the tags appear on Facebook. So yung reviewing, so kayo po guys yung bahala kung gusto nyo po munang i-review before uh, tags appear. Okay? Kayo pong bahala kung i-review nyo muna or hindi na. Okay, so ganun din po guys sa review post that you're tagged in before the post appears on your page. Okay, so ganun din po guys. So nasa sa inyo rin po guys kung review muna or hindi na po kailangan i-review. So ano pa ba? So dito po guys sa public post, ayan, so who can follow my page? Ayan, yung dapat po mag, uh, kung sino po yung mag-follow, dapat naka-public po yan. Ayan, yung public post comments, yung kung sino po yung mga magko-comment sa atin pong pinopost. Ayan, dapat po naka-public po yan. Yung notification, yung public post notification, dapat naka-everyone. Ayan, yung page information, naka-public po yan. And, and then dito po sa Reels, choose who can see your Reels. Ayan, so dapat po naka-allow po tayo. So allow others to share your Reels to their stories. Okay, dapat naka-allow po yan.
So, um, yun lang po guys yung mga importante po na iset up po natin sa atin pong uh, settings. Ayan, yung mga uh, uh, feed settings, ayan, yung mga stories, uh, media and contacts, Facebook page information, new pages experience. Okay, so okay na po yan. Uh, so, hindi po siya makakaapekto. Ayan, so doon po sa atin pong page. So, as long as na, ayan, so yun lang po guys yung importante. So, um, yun lamang po guys. That's for today's video. That's all po. So, kung meron lang po kayo guys na uh, katanungan, ayan, so mag-comment lang po kayo dito po sa baba at sasagutin ko po yan sa abot po ng aking makakaya. Please guys, pa-support po. Ayan, so pa-follow po, pa-subscribe at pa-share na rin po ito po ang video po na ito. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!